Uy, uy, tumigil kayong dalawa. Ay, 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 nako, ay, nako!
Ikinabigla ng maraming netizens na matapos ang madamdaming pag-uusap ng magkapatid na sina Paye at Papi Galang sa kanilang YouTube channel, ay nagkaroon pala ng matinding away ang dalawa na humantong pa sa pisikalan. Makikita ang nasabing gulo sa YouTube channel ni Toni Fowler ngayong araw October fourteen, twenty twenty-three. Sa una ay makikitang naglilinis lang ang magkapatid sa sala nang biglang mairita si Papi dahil sa paulit-ulit na pagkahulog ng cellphone ni Paye na ayon sa kanya ay bagong bigay pa naman umano ni Toni sa kapatid. Ngunit ang simpleng isyong ito ay humantong nga sa pisikalan at sigawan. Kaya naman kaagad na silang inawat ni na Toni at Mama Marie at pinaglayo ang dalawa. Mahinahon ni na Toni na kinausap si Paye at pinagsabihan dahil hindi nga raw tama na sumasagot ito sa mas nakakatanda sa kanya, lalo't kapapanganak lang din ni Papi. Paliwanag naman ni Paye, sana raw ay kinausap lang siya ng maayos at hindi na siya sinaktan pa dahil lamang sa simpleng rason. Gayunpaman, nakausap pa rin na Toni ng maayos si Paye at nakumbinsi na kausapin ng mahinahon si Papi upang humingi ng tawad. Kagad namang umalis si Toni nung oras na yon, kaya hindi na nito nakita pa ang mga sumunod na pangyayari. Nang papalapit kasi si Paye sa kapatid, ay kagad siya nitong sinipa, kaya sa muli ay nagkasakitan ng dalawa at sa pagkakataong ito ay mas matindi ang nangyari. Matinding sabunutan nga ang nangyari na kahit si Mama Marie ay nahirapang awatin ng dalawa dahil mahigpit ang hawak nila sa buhok ng bawat isa. Nang sa wakas ay mapaghiwalay ni Mama Marie ang magkapatid, naglabas ng hinanakit si Paye kay Papi at sinabing naiinggit lamang umano ito sa kanya dahil mas mataas na raw ang nararating niya ngayon at mas famous kumpara sa kapatid dahil maaga raw itong nagkapamilya. Ngunit mga sagot ni Papi, "Famous? Hindi ka kilala. Masyadong lumalaki ulo mo. Famous ka dyan. Akala mo kung sino ka. Hindi ganyanan, Paye. Baka nakakalimutan mo kung bakit ka nandito. Dahil sa akin yun. Huwag kang magmalaki sa akin, huy. Kapal ng mukha mo. Sa lahat ng pagmamalakihan mo ako pa, baka nakakalimutan mo kung sino ka lang. Pumapalag ka na. Lakas ng loob mo ah." Matapos nito ay pinapasok na ni Mama Marie si Paye sa kwarto at pinagligo si Papi upang mahimasmasan daw ito mula sa init ng ulo. Muli niya ring kinausap si Paye tungkol dito, ngunit naglabas muli ng hinanakit si Paye at sinabing hindi nga raw siya kailangang saktan ng kapatid. Mga pahayag ni Paye, "Sobra na yan, Mama. Hindi niya ako kailangang saktan. Pwede niya akong kausapin ng maayos. Inggit lang yan eh, na mas tumataas ako kesa sa kanya. Kasalanan ko bang nag-anak-anak siya hindi siya makapagtrabaho? Sasabihin niyang lumaki ulo ko? Kasalanan ko ba na nakukuha ko ang gusto ko? Siya hindi niya nakuha yun nung dalaga pa siya?"
Sa muli ay pinaliwanagan siya ni Mama Marie na kahit ano daw ang mangyari ay respetuhin niya si Papi dahil kapatid niya ito at mas nakakatanda sa kanya.